Kamusta, mga ka-Otin? Kamusta ang naging Pasko nyo? Kung kami ang tatanungin nyo, eto kami ngayon namumulot ng mga taklob ng plastic bottles sa paligid at sa mga kapitbahay. Alam namin kasing madami silang mga pinag-inuman ng soft drinks kagabi. Galing kasi ako doon para makikain. <laughs> Nang matapos namin itong ipunin, sinimulan na namin itong brushin at sabunin para na rin safe at malinis. At kung inyo nga mapapansin, ang aking katulong ay walang iba kundi si Baby Chelsea. Biruin mo nga naman, napaka-supportive na pamangkin. At matapos nga ang ilang minutong kuskusin at kutkurin, heto na nga, natapos na namin itong linisin. Jaran! O siya, tara mga ka-Otin, atin na itong patuyuin. Siguro kayo nagtatanong kung para saan ito at saan natin to gagamitin. Ito'y para sa unang activity sa unang araw ng pasukan. Sa unang araw kasi ng pasukan, kami ay magbibingguhan. Sa halip na bilang na 75 ay 118 na cups ang aking kailangan. 118 cups para sa 118 elements sa periodic table.
What is this feeling I can't explain when you need.
O siya, tara, tayo ay mag-print na. At dahil nga wala akong printer at kahit bakasyon, pumunta na ako ng school. O siya, kinig muna kayo ng music habang ako'y naggugupit.
It's crazy how good it is. I fall for you. Finally, my heart given and falling for you. I fall.
At nang matapos na ako magupit, ito'y akin nang ikinapit. Bumili pala ako ng mga ipapapremyo at ito ay mga mamiso. Pinanood ko pa to sa YouTube kung paano gumawa nito. Kaya sana ma-appreciate ng mga bata ito. I-tape na natin at pagkatapos ay ating bilangin. Ayan, tapos na tayo, mga ka-Otin. Ito ay ating nabilang din. Ito nga pala yung nangyari nung unang pasukan. Nakakahiya, nakaupo pa ako sa lamesa habang nagbibingo dyan. Pasensya na kayo, pagod na kasi ako. Naka-anim na section na kasi ako ng araw na yan.
Paano? Tingin.
So, ayun lang. Sana'y palagi niyo akong suportahan.
Number 18, AR Arco.
For this wide
Next.
Dito ka tumingin pag iaalog.
wanderer that we've got this far.
Number doble tres. Arsenic AS.
And can you feel the love tonight?
Galit na eh.
How it's laid to rest
Number 23, paborito ko nung college, Banana. Banana. B.
Banana.
is enough to make kings and vagabonds believe the very best.
Bye-bye!
There's a time for everyone if they only learn that a twisting kaleidoscope move us all in turn. There's a rhyme and reason into the wild outdoors. When the heart of this star-crossed voyager beats in time with your voice. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we've got this far. And can you feel the love tonight? How it's laid to rest is enough to make kings and vagabonds believe the very best. Oh, it's enough to make kings and vagabonds believe the very best.